Katanungan ng isang followers natin na kung pwede bang hindi na gumagana itong uh, R P M ng sasakyan. Bali, diesel engine ito. So, pwede naman. Lalo't higit sa lahat ay uh, itong uh, mga ganitong second hand na sasakyan ah. Pwedeng pwede. Nasa pagtimpla na lang ng minor yan. O, ayan o. Halos sa uh, three years nang hindi gumagana yan. Okay lang naman, oh. Kahit na silinyador, wala na yan, oh. Sira na. So, kapag ka ganitong uh, second hand na sasakyan, okay lang. Walang problema yan. Nasa sa inyo na yan kung anong uh, dapat timpla nung uh, andar ng sasakyan. Lalo't higit sa lahat ay uh, diesel naman. Pwede namang itaas ng kaunti yung minor kung uh, medyo makatal. So, walang problema yan kahit hindi gumagana yan. Okay, ganun lang yung kasagutan ko dahil uh, ay lang uh, sa aking karanasan at dito sa aking sasakyan. O yan, matagal nang hindi gumagana yan, talagang ganyan na yan. Pwede namang ayusin, kaya lang, pwede naman eh, nasa nagdadala na yan. Okay, thank you.